Hello, hello mga kalaki! Welcome to my channel, EA Lucky Vlog at iba pa. Ang isi-share ko naman sa inyo ngayon na tipid-tipid na lutuin ay itong ating pansit. So, pansit bihon, pero ang mga sahog niya galing lang sa rep, yung mga natira nung isang araw, 'di ba? Yung gulay lang na nakuha dun sa bukid, 'di ba? So halos wala naman siyang gastos, pero makikita mo, makakakain ng buong pamilya mo ng masarap na putahe na tipid lang. So ano-ano ba yung ingredients natin? Siyempre, yung bihon. So dalawang klase lang, dalawang bar lang ng bihon yung gagawin ko kasi konti lang naman kami. And then, lalagyan ko siya ng embutido. So, itong embutido na to, na nabili ko lang nung isang araw, so parang pagka mura lang siya, pagka gusto mo lang na kumain, biglaan, so meron ka lang ulam. Tapos, meron din tayo, eto pa rin yung sahog ko, yung chicken. Chicken na buto-buto, na kasi nag-chicken fillet ako dun sa parte ng pitcho na may kasamang konting buto, eto yon. So, hindi ko siya itinapon and then nilagyan ko pa siya ng konting laman para ayan, pwedeng panggisa. Tapos, ito naman yung taba na kasama doon sa pinagawa ko na parang samgyup, 'di ba? So, yan yung mga excess. So, ibig sabihin, galing din siya sa ulam na sumobra lang na pwede pa uling gawin na ibang putahe. Eto mga kalaki, wala ako ngayong onion at saka garlic. Pero meron akong stock na onion powder o red onion powder and then the white garlic. So ito ngayon yung gagamitin natin. Siyempre gagamit din tayo ng soy sauce, pangkulay, ng pepper, at ang gulay natin, hindi ito yung traditional na gulay na may carrot, merong repolyo. So ngayon, ang gagamitin ko dito ay patola, 'di ba? So patola siya. Tapos lalagyan ko ng broth and then lalagyan ko lang siya ng konting MSG para pampalasa. And then maglalagay din tayo ng asin pag kulang pa sa lasa. Okay? At ito pa, para mas lalo siyang sumarap, syempre meron akong broth. Ayan, yung pinaglagaan ng baboy at ng manok. So, yan yung magiging sabaw natin. Okay, mga kalaki, tara let's! Luto na tayo ng tipid-tipid lutuin pansit bihon.
Ayan mga kalaki, so magpapainit na tayo ngayon ng mantika and then sisimulan na natin. So nakikita nyo, ayan, nagpapainit na tayo ng mantika. So dahil sasabi ko sa inyo, hello, wala tayong onion at garlic, kaya powder ang gagawin ko. Pagka ganyan, ang gagawin na ninyo, simulan nyo na ngayon maggisa o mag-fry ng sahog ninyo. Kasi ang mangyayari, yung garlic at yung sibuyas, magiging pangpalasa na lang. Yan. Kasi hindi naman natin pwedeng gisahin yung powder. So dito, antayin lang natin. Masarap kasi sa pansit, yung sahog niya, lalo na yung baboy, medyo may konting toasted. Yan. So isama na rin natin tong manok para isahan na lang siya. Yan. Ito, tingnan nyo, mga buto-buto lang yan na pinagkuhanan lang ng laman kasi nag-chicken fillet ako. Ayan. Sayang din kasi kung itatapon mo. Diba? So ngayon, antay tayo na medyo mag-ano siya, magtusta. Ayan, pumuputok-putok na. Hindi naman bagong taon. Bakit mayroong putukan? <laughs> Ayan. So, ayan. Haluin natin and then takpan muna natin ng konti kasi gusto ko mas tostado pa dyan. So, ayan, mga kalaki, medyo half toasted na siya. Kumukulo-kulo pa siya. So, isama ko na rin yung embutido. So, para habang nagto-toast yung baboy, eh nagto-toast din naman yung embutido para mas lumabas yung mga lasa nila. Ayan guys, so nakikita nyo na ngayon. Ayan, 'di ba? So medyo tostado na yung baboy and then at the same time, naluluto na rin yung embutido. Nangangamoy na nga actually yung embutido. Ang sarap. 'Di ba? Amoy pa lang masarap na. Masarap kaya yung embutido. So kung hindi nyo alam na pwede palang pansahog to, pwede rin siya. Tapos yung longganisa, pwede rin siya, 'di ba? Yung hotdog, like yung mga pure foods na yan, kasi malalasa yan, pwede rin yan. Ayan. So ngayon, okay na. Okay na ako sa ganyang consistent na medyo tostado. Pero hindi naman siya crunchy yung pagkatusta niya. Kasi pag nilagyan natin to ng sabaw, lalambot din yan. Ayan. So ngayon, next naman natin, Masyado lang akong nadamihan ng mantika kasi lumabas yung mantika. So, gusto ko bawasan ko muna yung mantika niya. Wait lang mga kalaki. Ayan mga kalaki, so nabawasan ko na rin siya ng mantika. So tingin ko okay na yan. So eto pa yung nabawas kong mantika kasi ayoko nang masyadong madami. Baka kasi maglasa siyang mantika, alam mo na. So what's next na gagawin ko? Ilalagay ko ngayon yung soy sauce. Yan. So pwede ka namang mag-add on ng soy sauce kapag ka hindi pa sa'yo okay yung kulay. And then, syempre maglalagay na ako nung ating sabaw. Yung broth natin. Yung broth, unti-unti lang yung lagay nyo. So kasi baka sumobra naman, lumapsa naman yung ating pansit bihon. Syempre, sabay na rin natin yung pepper. Maglagay na tayo ng pepper. And then, ilagay ko na rin itong onion and garlic powder. So, hindi ko naman siya lalahatin. Syempre, depende sa panlasa mo. Diba? Yan. So, ngayon, antayin natin silang kumulo. Siguro by that time, pwede na natin siya rin tikman. Tikman na rin natin para, diba? Alam mo na rin kung ano yung tinatakbo ng lasa niya. Masarap, masarap siya, pero syempre iba pa rin yung sarap siguro nung ginisa na onion and garlic, at saka yun nga rin, masarap kasi sa pansit yung merong celery. Pero lumalabas naman yung linamnam niya. Meron siyang kakaibang linamnam na ano, na syempre ibang lasa naman. So mamaya tingnan natin kung mag-a-add pa tayo ng panlasa. Pero sa akin, okay na kasi may konti na siyang lasa. At syempre, di ba, sabi ko nga, pandagdag ng lasa. So, maglagay tayo ng broth. Ayan. So, yung ating Knorr broth. So, syempre, hindi naman natin ilalagay lahat. So, kalahati lang muna. Konti lang naman kasi yung lulutuin natin. No need na masyadong madami. At syempre, yung MSG natin. So, lagyan din natin ng konti. So, ito, ilang putahe na ang nilagyan nito kasi napaka dami niya, di ba? Pero konti lang naman yung inilalagay natin. Kaya yan, hindi ko naman tinatapon hanggat hindi ubos.
Kasi sa pansit bihon, bago mo ilagay yung bihon, dapat timplado na siya. Masarap na yung timpla niya. Pag nilagay kasi yung gulay tsaka bihon, tatabang pa yan. Okay, so nadagdagan yung lasa niya. So, kaya habang kumukulo, timplahan mo na siya. Habang inaantay mo yung pagkulo niya, para mamaya masarap na. Tapos ngayon, may kapares ako dyan na mas masarap, natural, etong ating Marikit Chili Garlic. Napakasarap ihalo sa mga pansit, sa noodles na meron sabaw, sa adobo, sa mga ulam, lahat. Ako kasi, ang tingin ko dito sa Marikit Chili Garlic, pangkalahatan ng seasoning para mas lalong sumarap. Masarap din siya ihalo sa iluluto at sa mga naluto na pagkain. So, by the way, ito yung business ni Marikit. Yan, ni EA, Lucky Vlog at iba pa. So, kung gusto niyo umorder, 150 ml, 68 pesos lang siya sa wholesale. So, chat me sa Marikit Special. Ayan. And then, ito yung aking number <laughs> kung nakikita ninyo. So, yun lang. Sana tangkilikin din natin yung mga produkto ng bawat isa. Ayan na. So, kumukulo na ngayon. So, meron akong chili garlic and then meron din akong sweet chili oil. Yung sweet chili oil sa mga matitindi ang tolerance nila sa anghang. Yon, sobrang anghang talaga. Pero yung chili garlic naman, malinamnam na masarap na maanghang. Ayan. So, syempre, ito na ngayon, lagay na natin yung noodles. Ilagay. Yan. Malulusaw na yan, unti-unti. Yung pagka-noodles niya. Ayan. Nakita nyo yan, mamaya yan, lusaw na yan. Antay-antayin lang natin. So, better siguro takpan muna natin. Ayan. Pero wait na, ito na siya. <laughs> Ay, napakasarap talaga nito. Lalo na kakainin mo sa merienda. Diba? So, ngayon, niluluto ko to umaga para sa tanghalian. Ay, bakit ganon, Lucky? May tanghalian, pansit bihon. Wala lang, alam mo naman, yung mga taste buds natin, kung minsan iba-iba yung gusto. <laughs> Naisipan ko lang, kung minsan kung ano talaga yung gusto mo, di ba? Tapos ngayon, magpiprito ako nung sinasabi ko sa inyo na ano, tinimplahan na pang samyup. So, hindi mo na kailangan mag-samyup.
Bumili ka na lang ng merong mga maninipis na tindahan na may maninipis na slicer, yung ano, yung jaw o yung batok. O less cholesterol pa, panipisan mo lang. Frozen yun kapag ka hihiwain nila ng manipis. Ayun. Diba? Tapos yun, timplahan mo na, naaayon kung ano sa'yo. Gusto mo yung maanghang, gusto mo naman yung normal lang. Tapos prito mo, o di may samgyup ka na. Kasama na ng pamilya mo, less pa yung gastos. Diba? Yan. So yan, nakikita nyo ngayon, malapit na siyang maluto. <laughs> Hindi ko na nagawang takpan. So mga kalaki, please subscribe to my YouTube channel and please also share. Diba? Para naman dumami yung mga nanonood kay Kalaki. Kasi kulang pa tayo ng time, ng requirements ng time hours natin. Ayan. So, click to all para lahat ng mga video ko na parating ay makikita ninyo. It's about for me, kung ano yung niluto, ano yung kinain, saan nagpunta. So, mga ganun ng ano ko, ang content ko. Ayan. So, sana magustuhan ninyo at sana meron kayong matutunan. So, please subscribe. So, maraming salamat sa mga new subscribers ko. So, kung gusto nyo ring mabati, comment lang po kayo para mabati ko po kayo sa mga susunod ko na vlog. Ayan. So, ayan na. So, bago siya malusaw, natural, ilagay na natin yung gulay. Ayan. So, mamaya na uli yung huli nating timpla kung kailangan pa siyang timplahan. Kasi, water is itong patola. Ayan. So, ngayon, it's time na talaga na kailangan na talaga natin siyang takpan. Ayan. Ayan, I'm back. So, yan, tinakpan ko muna para maano yung kulo. So, maya-maya, i-check ko yung lasa niya para okay na. So, mga kalaki, please subscribe and share. Thank you! Haluin ko na siya, mga kalaki. And then, feeling ko parang kulang siya sa sabaw. Ah, hindi. Medyo marami pang sabaw yan. So, nangangamoy na yung gulay natin. Yan. Naku, masarap to. Lalo na pag nilagyan to ng marikit chili garlic o ng marikit chili oil.
Try ko nang tikman yung sabaw kung okay na yung lasa talaga. Takpan muna natin. Wow, yummy. Ako para sa akin ha, walang halong biro. Masarap talaga siya kasi nag-blend yung sahog niya, yung embutido. Tapos nag-blend din yung nilagay ko na garlic and onion powder. Yon, nag-blend siya. And then lumabas siyang masarap. Ayan. So, ayoko naman na masyadong labog yung gulay, no, mga kalaki. Kasi parang sa akin, okay na to. Diba? Ayan. Pailalim na lang natin siya ng konti. And then, may sabaw-sabaw pa siya. Okay naman yung texture na ng bihon. Diba? So, papunta na siya sa paglambot. And then, hindi na rin natin kailangan pa nalagyan ng sabaw kasi may iba na naman yung lasa. So, magtitimpla na naman tayo ng panibago. So, so far, okay na yan, mga kalaki. Ang sarap na. <laughs> Nagugutom na ako. Lalo na kung lalagyan to ng marikit chili garlic or marikit sweet chili oil. Ayan na, I'm back mga kalaki. Grabe ang usok. <laughs> Diba? Oh. Ayan. So ngayon, last na natin. Ayan, may sabaw-sabaw pa. Pero pag pinatay natin mamaya yan, wala na yan. Ito na ngayon mga kalaki ang ating finish na lutuin na tipid-tipid na lutuin na pansit bihon. Bye-bye mga kalaki. Thank you so much. Thank you for watching. So please subscribe to my YouTube channel and please share and please click the join para maging member kayo ng aking channel. Maraming salamat!